So yan guys, good morning guys, dito ang pitas namin guys sa Barangay Bravo. Natividad. Ayan guys, oh. Ayan, mga katropa, kumain muna bago kami mag-umpisa ng pitas. Ayan si Kuya Junior. Ayan guys, si kumare kong tanining, oh, yun, oh.
Dito sa may
Naglalaro ng scatter. Adik na rin sa scatter, oh. So yan guys, ahon na kami guys at hindi kaya patuyuin yung kalamansi sa dahil basa nga po dahil sa ulan kagabi. Oh. Shout out sa mga kasama, ayan. Bali, pinatuyo namin guys yung ginamitan namin ng blower para matuyo lang po. Ayan, mga tropa. Ayan, shout out. Merienda namin guys, oh. Sarap ng merienda namin guys. Shout out kay ating Tapay. Tatlo kami. Merienda namin guys, bingo. Bingo. Salamat.
Tahimik ka lang, ngiti sa labi mo'y sagad. Ngunit sa loob ng puso, damdamin mo'y durog na. Isang kahig, isang tuka, bawat araw ay laban. Sa probinsya ng Nueva Ecija, kalamansi ang tanim mo. Araw-araw namimitas, pawis at pagod ay kaakibat. Minsan naisip mo na sumuko, ngunit di ka nagpatinag dahil sa pamilya mo. Ang laban ay tuloy. SamuelRs Vlog, sa hirap mo'y may tapang at pag-ibig na wagas. SamuelRs Vlog, ikaw ay di matitinag. Sa gitna ng unos, puso mo'y matatag. Nature lover, kalamansi farmer, bawat hakbang ay may dangal. SamuelRs Vlog, ang buhay mo'y inspirasyon sa lahat.